Ang Illuminati na yata ang pinakasikat na secret society sa buong mundo dahil sa mga kakaibang kwento at teorya na nakapalibot sa grupong ito. Ang Illuminati ay nabuo noong May one, seventeen seventy-six sa Germany, na ang pinakaunang layunin ng grupo ay tutulan ang ideolohiya ng mga pamahiin at tutulan ang pagkontrol sa mga tao gamit ang relihiyon. Illuminati ang tawag sa grupo mula sa salitang illuminate o liwanag dahil ayon sa kanila ay sila ay ang magbibigay ng liwanag tungkol sa mga di makatarungan na nangyayari sa lipunan tulad sa pag-abuso ng kapangyarihan gamit ang relihiyon at posisyon at pag-abuso sa mga pamahiin, at sila ang daan tungkol sa pagbibigay ng edukasyon na base sa science at ebidensya. Dahil sa lumalaking miyembro ng Illuminati noong seventeen eighty-four, nababahala na ang mga religious groups at mga politiko tungkol sa Illuminati dahil sa kanilang mga turo at ideolohiya. Kaya naman noong seventeen eighty-four, dahil sa takot ng mga religious groups at politicians, nagsagawa ng batas na ipagbabawal na ang kahit anong samahan na hindi kinikilala ng gobyerno, kabilang na rito ang Illuminati. Dahil dito, nabuwag ang grupo. Hanggang ngayon, samot-saring conspiracy theory ang nakapalibot sa Illuminati. Ayon sa mga teorya ay nakasurvive ang Illuminati sa pagbabawal sa kanila noong seventeen eighty-four. At hanggang ngayon, ayon sa mga conspiracy theories, sila ang kumokontrol sa Hollywood at mga kilalang personalidad sa showbiz gamit ang kanilang mga music videos at mga pelikula para sa kanilang layunin na New World Order.